Good morning, guys! Ito na naman po ako sa umagang ito. Uh, may task po ako ngayon. Uh, promise ko kasi, sabi ko dati, buntis ako na aayusin ko tong area na to. So, dahil naka isang buwan na po ako mahigit. Ayan. So, inunti-unti ko mag-ayos. Kasi po, hilig po talaga ako magtanim-tanim. So, siyempre, nakakabawas din ng bilihin pag may mga tanim. So, ayun. So, kasi po, sasanay dito sa amin dati, sa lugar namin, na pag April, May, galing sa eskwela, April, May bakasyon, pupunta na sa lugar ni Lola para, para dun mag-ayos, magtanim-tanim ng kahit ano. Yun, kamote, saging, palay, o ano. Kaya nasanay po. Nasanay din kami na bini, nilagay kami ni Papa sa malapit sa may dagat. Kasi sabi, uh, mindset ni Papa is kailangan malapit ka sa bundok, malapit sa dagat. Kasi pag walang-wala talaga, marami tayong pagkukunan. Pwede kang pumunta sa dagat, madami kang makuha doon, libre pa. Mga shell o ano man. Eh, kung sa ano naman, sa bundok, eh, magtanim-tanim para may makain, may ma-harvest pagdating ng araw. So, thanks God din now sa papa ko kasi sa mindset ng papa kong yun, nadala ko hanggang paglaki. Ayan. Kakita pa ako sa inupahan namin ng konting lote, konting area. Yan. Pinagtanim-taniman ko po. Ang dami ko na pong natanim dyan. Mula uh, four years na po kasi kami sa nirintahan naming bahay. So, ang dami na din pong mga kapitbahay kong nakinabang nitong mga tanim ko. So, ayun. Pag hilig mo talaga magtanim, hindi mawala yun sa'yo hanggang sa pagtanda. Hmm. <coughs> So, dahil tulog po ang baby natin, ito po yung mga ginagawa ko. <coughs> Exercise na din po sa sarili. <laughs> Kasi ang sexy-sexy ko na galing sa panganak. <coughs> So, ayan. Dami ko pong tanim dyan. Malunggay, tanglad, alugbati, sili. Ang pinaka-importante namin lahat dyan na nangupahan.
<coughs> Kasi pag tagmahal ang sili, ayan. So, dalawa na lang pong punong meron ako kasi na, nayari na po sa <coughs> haba ng init panahon. So, pag ako po yung may nakakitang mga tanim sa paligid ko, nakakataba ng puso, lalo na pag may ma-harvest ka na. So, ayan. Yung tanglad ko, ilang beses na po yan, dami kumuha kahit ibang barangay, nakuha dyan, mga kamag-anak namin, nadayo. <laughs> Nakakataba ng puso talaga pag may tanim ka, ano. So, sa konting paraan, nakakapatulong ka pa sa ibang tao, sa mga mahal mo sa buhay, mga kamag-anak mo. So, ngayon, umakyat ako kasi sa gilid po niyan eh may talisay. Tapos pinutol ko na din yung pinakamahaba doon na malunggay kasi useless po siya eh. Hindi siya mapakinabangan. So, pinutol ko po siya. Tapos ko pong putulin, tinawag ko po yung isang kapitbahay namin na hilig magbenta ng malunggay. Binigay ko po sa kanya yung mga dahon na yon para mabenta po niya. So, double purpose po ang pagputol ko. Nagputol din po ako ng talisay dyan. Makikita nyo po uh, sa unahan ng video to. Putol po ako ng talisay para mainitan, masinagan lagi ng araw ang aking munting garden. So sa likod ko po niyan, meron pong papaya. O diba? Swak na sa tinulang manok. May tanglad, may malunggay, may papaya. Saan ka pa? May sili. So thanks God na merong ganun, ano. So nakakatuwa. Ayan. So ito yung ginagawa ko. Ayan, putol dito. Ayan, akyat ang mataba. <laughs> Oh, yan. Oh, kasi kung hindi naman masinagan yung tanim mo ng araw, eh, hindi naman yan magtuloy-tuloy ang tubo ng maganda. So, ayan. Kailangan mong maglinis talaga. Magsipag para may maani. Ika nga. So, thank you for watching this video. Hope na may matutunan tayo na kahit papano, dapat matuto po tayong magtanim para may konti tayong uh, pakinabang o makales man lang sa mga gastusin ng pang-expenses sa araw-araw. So maganda din po itong exercise sa ating sarili at sa ating uh, isipan.
Maganda po na may nakikita kang kulay berde pagising mo sa umaga. So, ayan. So, dahil hindi pa po gising ang anak ko, todo-todo ako exercise all the way talaga ang nanay. Hirap naman kasi pag nasa bahay ka tapos wala kang ginagawa. Naka ano, oh, ayan pa si Manok. Diretso na talaga to sa tinola. <laughs> So ayan, may sa gilid yan may manukan din kasi kami. Konti lang yung panggastusin lang araw-araw pag may birthday o gusto magkatay, anyan. So ayan, thanks God na may ganun kaming na rentahan na bahay, may area konti, natanim-tanim ako, na, napasaya ko yung sarili ko sa kahit anong paraan. So, uh, enjoy for watching guys. Thank you for subscribing my channel. Uh, for those who not subscribing yet, please subscribe my channel. Naway may napulutan po kayong aral sa mga uh, videos ko at patuloy tayong magtangkilik sa aking mga videos. Sama-sama po tayo hanggang dulo. Thank you. Enjoy for watching. God bless.